Hello guys! Ang lulutuin ko ngayon ay ginisang talong. So guys, yung mga ulam ninyo na pwede pa, pwede ninyong lutuin yon, ihalo sa talong para hindi masayang po. So ngayon, uunahin natin ang pagluto ng gisahin muna natin yung ingredients, guys. Una, itong garlic. Yan. Okay guys. Dahil may natira akong tuna, ihahalo ko siya guys. Para hindi masayang yung tirang ulam ninyo. Itong gagawin ninyo. Pwede ninyong pangsahog sa anumang gulay na gusto ninyong lutuin. Tapos, isunod natin ang talong, hiniwang talong. Actually guys, hinugasan ko na itong talong. So, as you can observe guys, mabango na yung amoy ng niluto ko. So, takpan lang natin guys para magluto. Bago yan, lagyan natin ng konting toyo.
Konti lang guys para hindi siya maalat. Then, takpan natin para magkulo. Okay guys, ating tignan. Haluin na naman natin uli para yung lambot ng talong, consistent siya po. Hindi yung sa baba luto na, yung sa taas hindi pa. So dapat haluin natin, halu-haluin para ang paglambot ng talong ay pareho. Takpan uli. Okay guys, haluin natin uli. Bango-bango. Okay guys, titignan natin. Okay na siya guys, hindi na kailangan ng dagdagang timpla. Lalagyan na lang natin ng konting bitsin. Ayan. Okay. Amoy na amoy ko pa lang. Sarap na sarap na ako.
So guys, luto na ang aking nilutong gisadong talong. <clears throat> So masarap siya kasi amoy na amoy ko. Ang bango-bango. So guys, para sa inyo dyan na para itapon na yung mga natitirang ulam, pwede nyo pang gamitin yan kasi sayang naman. At saka hindi pa naman siya panis, so pwede nyo siyang ihalo sa ating mga gulay, kung anong klaseng gulay ang lulutuin natin. Okay guys, so yan po, luto na ang gisadong talong natin. Hanggang sa susunod na vlog natin. So guys, maraming salamat sa panonood.